Hello, magandang hapon po sa lahat at lahat. Magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon guys ay narito naman po akong muli at isa na naman pong pamamaraan ng pagmamanifest ang ating ituturo sa inyo. Isa na naman pong pampaswerte ang ating ituturo sa inyo. Marami pong pamamaraan o marami pong iba't ibang klaseng pampaswerte ang maaari nating gawin. Nasa sa atin po kung tayo ay naniwala sa mga pampaswerte. Kung ikaw ay naniniwala sa mga pampaswerte, halika po at panuuri natin ito upang makuha ninyo ang tamang gabay. Kung ikaw naman ay hindi naniwala sa pampaswerte, wala pong nagpipilit sa inyo na gawin ito, kaya po mas mainam na manood na lamang kayo ng ibang video yung gustong gusto po ninyong panoorin. Ngunit kung tayo ay naniwala sa pampaswerte, halika po at atin itong gagawin. Ang una pong kailangan natin dito ay ang tubig na ilalagay natin sa garapon. So pwede po tayong gumamit dito ng plastic na garapon basta po transparent at dapat po ay may takip. At ang tubig po ay ganyan lamang kadami ang ating ilalagay. Kung baga, lag, pwede sa kalahati, pwedeng lumagpas ng konti sa kalahati. Basta wag pong ang ating lalagyan. So yan, kailangan natin ng puting papel. Plain na white na puting papel po at bolpen. Sa bullpen naman po ay pwede tayong gumamit ng kahit anong kulay ng bullpen. So wala pong problema. Ngayon po kapag handa ng ating kailangan at handa ng ating mga sarili, ay maaari na tayong mag Unang-una po, kuhanin mo ang papel at isulat mo ang numero 1111. So, ayan po ang ating pagkakasulat, 1111. Dapat po ay may space. 11 space 11. Pagkatapos mong maisulat ang number 1111, sa baba po ay isulat mo ang iyong kompletong pangalan. So, halimbawa, Marivic Paolion Dorna. So, ayan po. Sa baba naman ng iyong pangalan ay yung pinagsulumatan mo ay isulat mo ang currency sign ng inyong pera. So, halimbawa, ikaw ay nasa abroad sa US ay isulat mo yung dollars na sign. Ngunit kung tayo ay nandito sa Pilipinas, ilagay po natin ang sign piso ng tatlong beses. So, ayan po, tatlong beses ko pong sinulat ang piso sign. Ayan ang piso sign. Sa baba po ay ang halagang kailangan kailangan ninyo. So, piso sign at saka yung halagang kailangan ninyo. Piso sign at nilagay ko po dyan 50,000 pesos. So, pagkatapos po niyan, guys, ayan na, nailagay na natin iyan. Nailagay na natin iyan, ay atin pong tutupiin ang ating papel or atin itong irurolyo. So, irurolyo po natin, papasok po, ha? po natin ang ating papel. So, ayan na po, narolyo na po natin ang ating papel. Pagkatapos po niyong ay ilagay natin ito sa loob ng ating garapon. So, ayan po guys, ilalagay po natin ito na ating nirulyo na um, na papel. Pagkatapos po ay takpan mo itong maigi. Takpan mo itong maigi at pakatitigan mo ito. Pakatitigan mo ang garapo na ito pati yung papel sa loob at mag mag -ano ka mag paganahin mo yung yung law of attraction. Kumbaga namin mo. Um damhin mo yung enerhiya Then, pakititigan mo siya ng mga ilang segundo o ilang kahit isang minuto at damhin mo, pagganahin mo yung iyong law of attraction habang binibigkas mo ang iyong mga hinanais, ang iyong intention. Pagkatapos mo po siyang pakatitigan ay dahan-dahan mo siyang hawakan at muli habang pinapaganan mo yung iyong law of attraction ay muli mong bigkasin ang iyong intention at ang iyong kahilingan habang ikaw ay talagang nagka-focus. Kung mabagang nakafocus, ikaw ay nag-meditate nag habang atin itong hinahawakan at binibigkas mo ang iyong intention. Pagkatapos mo niyan yan, tapos ka na, tapos ka nang humiling, pagkatapos po ay tiyakin na ma takip na takip ito, ay ilagin mo ito ng labing isang beses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pagkatapos po nito guys, ay maaari natin itong ilagay sa ating mga tulugan. Sa banang kandang, kanang, ban, kanang, banda na ating mga or o ilalim sa kama. Hahayaan po ninyo ito doon ng 11 days. So bago po kayo matulog o kaya naman pagising sa umaga, wag ninyo itong kalimutang alugin ng labing isang beses. Labing isang beses ninyo itong alugin habang pinibigas mo ang iyong kahilingan. So, gabi-gabi, hanggang sa maka-11 days ay panay mo itong alugin, gabi-gabi po iyon ng 11 beses, kasabay po ng iyong kahilingan. Pagkalipas po ng panglabing isang araw, ay itapon na po natin ang tubig na ito, ikasabay po ng tulo, or tulo sa inyong ripo, or kaya naman sa inyong mga toilet bowl. Gagawin po ito ng kahit anong araw sa umaga. Sa umaga po, kahit anong oras, basta sa umaga at kahit anong araw. Ayan po lamang guys, buong pu pulimot natin pinapaalala kung ano man ang ginagawa natin sa buhay ay lagi po natin samahan ng pagsisikap at panalangin. Siyempre, nandun po pagsisikap, panalangin at siyempre dedikasyon at paniniwala sa ating mga ginagawa. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.